So, ito na mga kabengbeng, ito yung uh, inaabangan ninyong lahat. So, ayan, meron tayo dito ngayong uh, uh, Battlearms na Workhorse. Ito yung uh, five five six natin na unit. So, ayan, pakita ko sa inyo. Actually, pag bumili kayo ng ganito, wala siyang kasamang ano ha, wala siyang kasamang sight. Uh, kinabitan lang namin siya ng uh, flip-top sights. So, para mapakita sa inyo. Ayan. Tapos, ito yung magazine niya. Kasama siyang magazine na. So, napakaganda. Kitang-kita nyo naman. Oh. Oh, diba? So, alam nyo, excited din ako dito sa unit na to eh. So, paano mga kabengbeng? Alam nyo na. Alam nyo na ang kasunod nito. Yan. So, try natin. Wow! Ang sarap. Alam nyo, promise, ang sarap. Ganda niya. Ito yung ating uh, battle, har Battlearms. Ano? Ah, nahilo na. Ito yung Battlearms natin na Workhorse. So, ayan. Kala nyo yung ano, kasi meron akong Battlearms sa P C C, di ba? Na nine millimeter. Parang ganun lang. Actually, maghalos magkasing gaang lang sila. So, ganda. Okay, puputok ulit tayo. Para ayaw pa magpakasa. Firing. Alam nyo, para lang ako pumuputok din ng P C C. Ganun lang siya kagaang. Ang ganda. Ang ganda nito. Actually, para P C C lang yung bit-bit ko. Siguro, ang difference niya doon sa P C C ko, kasi five five six nga to, mas mataba lang siya eh. Parang, kumbaga para mas malapad. Yung P C C kasi, although same yung itsura niya, mas ano siya, mas maliit ng konti. Pero, para lang din P C C <laughs> pinuputok niyo. Ang ganda. Ang ganda nito nga Battlearms na Workhorse.
So, yun na mga kabengbeng, as promised. Nakita nyo naman itong Battlearms natin na workhorse. So, ang sarap, ang sarap na iputok. Para lang P C C pinuputok ko. The difference is five five six siya. Hanggang magaang siyang iputok. The unit itself, hindi siya ganun kabigat. Napakagaang niya. At talaga, okay na okay to. At kaya ako lalo na-excite sa mga susunod pa nating mai-unbox na five five six eh. So, alam, alam nyo na mga kabengbeng ha, abangan nyo mga susunod nating unboxing ng ating mga five five six.